Hello po ulit guys. Ngayon naman uulitin ko lang po yung mga video nung pagtuturo ko ng pagbubulsa ng shorts. Kasi yung mga una kong in-upload medyo malabo po yung video at mahina yung audio. Pagpasensyahan nyo po. Paumanhin po doon sa mga nauna kong in-upload. Ngayon lang po, ganun pa rin po yung tuturo ko. Uulitin ko lang po yung nauna kong in-upload. Ayan guys, huwag na natin patagalin guys. Tayo ng manahi na po. Salamat. Na guys, umpisahan po natin paglalagay ng bulsa sa ating short. Yan. Sa pagkakasa po guys ng bulsa, ganito po yung start, ang umpisa. Kailangan ito nakaharap po sa inyo, right side po siya. And then ito pong body ay yan, naka-wrong side naman po siya, nakaharap sa inyo. Para yung right side po niya, itong right side niya ay nakaharap po rin sa right side ng bulsa. Ayan. And then, ang pasada nyo po dito ay sa wrong side, yung basting. Ayan guys, ito na, i-basting ko na siya guys. Ito yung basting yan. Kailangan, ito yung nakikita nyo rito, ang fly sa pagbe-basting. Kita nyo po yan. Wrong side po yan sa inyo at yung right side po ay nakaharap sa right side ng facing. Ayan. Ito po ipapasada na po. Unang pasada po ito. Ayan, sewing allowance lang ito guys. 3/8 ang lapad. Malaki lang ng konti sa 1/4 guys ang lapad ng ating basting.
Yan guys, yung unang tahi. Basting. Pagkatapos mo yan guys, pabalik rin natin. Itatapping naman natin dito guys ng 1/16 itong pocket bag, itong puti na to. Ayan po guys, oh, nakatapping na ng 1/16. Ang susunod naman po natin gagawin ay itutupi naman natin ng ganito. Ayan. Tapos tapping na 1/4. Ayan guys, sa pagtatapping po guys ng pocket clips, itong bulsa, kailangan po tago po itong puti. Ito. Tago po yan dapat. Ayan guys, oh. Nakatapping na po ng 1/4. Ayan na po yung finish ng ating pocket clips. Ayan naman guys, atin naman itong i-basting, tucking. Ayan, dito naman guys, pantay nyo lang po rito guys. Ayan. Ito ay 2 inches ang layo ng pocket clips dito sa side. Ayan. Naka-allowance nyo po. Tapos, pantay nyo po rito. Ito yung side. And then, ito pong pocket bag, kailangan pantay rin po yan at kailangan mahagi po yan ng basting. Sa kanyo po ilalagay ito. Body, sa kanyo ipapasada.
Ayan guys, 2 inches ang allowance. Ito, titingnan nyo po guys, kailangan pantay po rito sa body yung pocket bag. Ayan guys, tapos na yung ating bulsa sa harap. Ayan, ganyan lang po guys. Ayan po guys, tapos na po yung ating bulsa sa harap. Ayan, sa susunod ko pong i-upload na video ay yung pagbulsa naman po ng likuran guys. Abangan nyo lang po. At salamat na rin po sa panonood hanggang sa susunod ko pong i-upload. Salamat guys.